Napasugod at napareklamo lahat ng mga player ng Thunder sa ginawang ito ni Kevin Durant. Opening night pa lang, parang Game 7 na ng NBA Finals, mga idol. Umabot ng double overtime. Matinding bakbakan sa opening night ng defending champion Oklahoma City Thunder versus the big ball lineup ng Houston Rockets with Kevin Durant. Hindi pa man nagsisimula ang laro ay inunahan na ni KD na i-boo ang mga fans ng OKC, mga idol. Siyempre nagkaroon muna ng ring ceremony ang defending champion at nasaksihan din natin ang banner na isasabit nila sa kanilang bahay. At handa ng depensahan ng Thunder ang kanilang titulo ngayong season. Ngunit sa opening night ay makakaharap agad nila si KD at ang Houston Rockets. So opening quarter pa lang, tumba agad si Chet Holmgren, mga idol, sa kanyang N1 play na ito. Bawi agad si KD going with an easy dunk. Napabayaan si Lu Dort sa play na ito. Pero heto, Alperen Sengun, pinagpag lang ang depensa ni Chet. Under 5 minute mark nang makuha naman ang unang puntos ng reigning MVP. At heto mga idol, ramdam na ang opensa ni KD. Isa na namang mid-range jumper sa tatlong defender ng Thunder. Dikit ang laban sa opening quarter, mga idol. Leading scorer ng Thunder si Chet Holmgren na kumamada agad ng 13 points, perfect 5 of 5 from the field. Habang si Amen Thompson at KD ang siyang nanguna sa opensa sa Rockets with 18 combined points. Kaya natapos ang first period 30-27, Rockets up by 3. Second quarter, another and one play na naman for the Thunder big man. Pero binawi din agad ito ni Sengun with a 3-pointer. Heto, Kevin Durant back-to-back mid-range shot. Hirap ang Thunder na depensahan si KD, mga idol. Mayroon na siyang 14 points. Well, kontrolado pa rin ng Rockets ang laban. Pero heto, papatapos na ang first half nang makagawa pa ng 4-point play ang player na ito ng Thunder with a buzzer beater. And the first half, 57-51. Hawak pa rin ng Rockets ang kalamangan. Third quarter, hindi pa rin mapigilan si KD kahit dino-double team na, mga idol. Umakyat na sa double digit ang kalamangan ng Rockets sa layup na ito ni Amen Thompson. Pero after nyan, mga idol, puro turnover na ang nakomit ng Rockets dito. Pinakita dito ni Caruso ang kanyang husay sa depensa na nauwi sa turnover points. Easy layup for SGA at another turnover na naman na tinapos sa isang dunk ni Wallace. Baba agad sa 4-point lead ang hawak ng Rockets. Heto mga idol, what a poster dunk Wiggins sa harap ni Clint Capela. End of third frame, baba na sa 4 points ang lamang, 79-75. Fourth quarter, pukol agad ng 3 si Sengun. Siya na ang leading scorer ng Rockets na may 21 points with 4 3-pointers. Pero heto, big man to big man, alley-oop dunk from Hartenstein to Holmgren. Kaso init ng test talaga ni Sengun. Napapabilib pati si KD, mga idol. Heto, Amen Thompson at KD back-to-back buckets. Kaso nakakasagot din agad ang Thunder sa opensa. Last 2 minutes, dikit ang laban, 101-100. At heto na, kinuha na ng MVP ang lead ng Thunder with a step back jumper. Kaso nakasagot si Sengun. Last 8 seconds, SGA forced to overtime. Grabeng bakbakan to mga idol, parang NBA Finals.
First OT takeover na ang MVP at nakuha agad nila ang lead with a 3-pointer. Pero ayaw talagang magpatalo nitong si Sengun at Jabari Smith, mga idol. Heto, back-to-back points for SGA and Chet. Pero hindi uso ang sumuko dito kay Sengun nang maitabla na naman niya ang laban, mga idol. At heto na, napasugod at napareklamo ang mga players at coaches ng Thunder sa ginawang pagtawag ng timeout na ito ni KD. Kung napituhan yun, mga idol, ay may chance sanang makapag-take ng bonus free throw ang Thunder. Kaso hindi na na-acknowledge ito ng mga referee kaya nagkaroon ng double overtime game. Sa second OT, dikit pa rin ang laban, mga idol, palitan lang ng opensa. Nakakuha pa ng and one play si KD. Sagot ng step back ang MVP. Seconds left, driving layup for Sengun, 124-123. At heto na, SGA versus KD. Pinasayaw ni SGA si KD, mga idol. At nakabingwit nga ito ng foul. Fouled out na si KD. Pasok ang dalawang free throw ni SGA. At sa huli, mga idol, ay nakuha pa rin ng panalo ng defending champion Oklahoma City Thunder sa final score na 124-125.